So ito na lahat mga kasenyor na nakuha kong kamatis. Hmm. Yan. Ito yung cherry tomatoes. Ito yung beef steak na kamatis. Oh. Ayan. Meron naman po akong tagapag-alaga. Ayan o. Oh. Mga ladybug. Kumakain sila ng mga aphids. Ayan o. Hello po mga kasenyor. Ah, kumusta po kayo? Ah, ngayon po ay ah, alas singko pasado na ng hapon. Bali, ah, mag-aalas sais na or alas sais na siguro. Ah, magdidilig po ako ng halaman ngayon dahil ah, bukas po ay ah, balik na uli kami sa ah, water restriction. Level four uli kami. At pag level ah, four po eh hindi na kami pwede uling magdilig. Ah, kaya ngayon po ang last day ng pagdidilig namin ng mga naghahalaman. So sasamantalahin ko na po itong ah, ah, huling araw na ito na madiligan sila dahil ah, parang ang ayon po sa balita ay mga halos isang buwan yata ang ah, ah, pagre-repair na naman nung mga nakita nilang ah, kwan, mga ah, may diferensyang ah, tubo ng tubig. So samahan na lang po ninyo uli ako sa pagdidilig ko nitong aking halaman.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals.
Ayan po mga kasenyor, at ito namang bawang eh, didiligan ko na rin ngayon. At uh, ayan nga, gaya nga ng kuwan eh, nasa restriction na naman kami, bawal na namang magdilig. Eh meron pa naman akong natitira ng ilang kuwan pang halaman. Kaya ito, pagkatapos ng diligan ngayon, ay uh, Sa awa na lang ng langit ang mangyayari nito. Pag-uulan na lang at saka sila madidiligan. Kasi ang level uh, four po na restriction, water restriction ay talagang napakahigpit. Bawal gumamit ng uh, tubig sa labas. Pati po sa loob ng bahay eh, eh, limitado rin.
As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Hello po mga kasenyor. Ah, isang ah, makulimlim at malamig at mahangin na umaga po sa inyong lahat. Ah, ito po ay ah, karugtong ng video ko kahapon na nung ako ay magdilig ng ah, aking mga natitira pang halaman na <clears throat> kailangan diligan bago mag uh, kuwan po ng uh, water restriction na naman. Ngayon nga pong araw na ito ang umpisa. So, uh, nabanggit ko rin po na pipitasin ko na rin yung mga nahihinog kong mga kamatis. At uh, uh, pagka po lumaos yun, eh, kwan, hindi, hindi na magandang uh, gamitin. Tsaka, yun po naman kasing kamatis, pagka uh, hinayaan nyo sa puno, mabagal ang pagka, paghinap, pagkahinog nila. Hindi po kamukha nung pagpinitas ninyo, eh, <clears throat> uh, mabilis ang pagkahinog. So, bago ko po pitasin yung aking mga kamatis, eh, itatabi ko muna itong aking, uh, uh, ano ba tawag dito, yung uh, pinagbunutan ko nung uh, sitsaro na pang-cover ko sa, para sa mga ibon na kumakain sa kanila. So, ere po yung aking uh, kwan, uh, itatabi. Bali, yan po. Tatanggalin ko na po itong mga kwan nito. At uh, ala naman na, magwi-winter na eh. So, samahan na lang po ninyo ako sa aking uh, pagliligpit nitong uh, uh, aking mga ginamit.
So ayan na mga kasenyor, natapos ko nang uh, baklasin yung aking uh, uh, pinagtamnan ng sitsaro. Ayan na po yung mga ginamit ko. So ililigpit ko na lang sila. At uh, ako'y mamimitas na ng kamatis. Oh, yun mga kasenyor, natapos ko na yung uh, kwan. Pag uh, liligpit ko nitong pinagtamnan ko ng uh, <clears throat> sitsaro. So pipitasin ko na yung aking mga kamatis at uh, baka abutan ng ulan dahil uh, parang nakapundo po ang ulan ngayon. Ayan po yung kwan. Madilim do sa north side. Kaya kukunin ko na itong aking kamatis. Total marami naman ang hinog. Bale ayan po. Ayan pa sa dulo. Ayan. Meron pa siguro dito sa ilalim. Hindi ko na lang uh, pa, nakikita pa. Meron pa yung iba. Oh. Ayan. At saka ito. Tapos uh, itong malalaki, uh, meron na mga hinog na rin. Ayan oh. Ayan. Hmm.
Tsaka ito. Tapos, ito pa yung iba. Oh, ayan. Ayan o. Ayan. Kukunin ko na yung karamihan. Kahit madilaw-dilaw pa lang. Yun o. Ayan. Yun pa. Meron pa ako naihulog sa ibaba. Wala pa rito sa kung yun lang naaarawan ng nahihinog.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never
Mahirap makita mga kasenyor pagka hindi mo talaga binusisi. Kaya siguradong meron pa ako makakalimutan dyan. Hindi makikita. Eh dito meron pang malapit ng mahinog pero hindi ko na muna kukunin ito. Ayan o, dalawa. Hintayin ko nang pumula. Tama na muna siguro ito mga kasenyor. Ayan yung nakuha ko. Ayan. Saka, ito yung malalaki. Oh.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
So ito na lahat mga kasenyor na nakuha kong kamatis. Hmm. Ayan. Ito yung cherry tomatoes. Ito yung beef steak na kamatis. Oh. Ito, medyo hilaw pa. Ayan, ito. At uh, ito naman pong, uh, yan naman ang aking ampalaya. Papakita ko rin sa inyo. Siguro ito eh, saka ko na makukuha ito.
Dahil hindi pa masyadong kan eh. Ito mga kasenyor, oh. Lumaki, lumaki-laki na rin, oh. Ayan. Pero hindi pa pwede itong kunin. Meron ditong isa na hindi ito. Ito. Hmm. Meron namang mga naninilaw. Ayan, oh. Ayan ang aking ampalaya. Meron namang ilang pa ilan-ilang bunga. Oh. Kamukha niya, no? Ayan. At ito naman po eh, itong mga talbos ayaw pang ipakuha ni Missus at kuwan daw, ala pa siyang paglalagyan. So maaaring ito'y bukas o sa isang araw ko na talbosan. Marami naman pong talbos eh. Oh. Yan po yung mga talbos. Oh. Ere pa sa likod. Ayan. Ayan. Meron naman po akong tagapag-alaga. Ayan oh. Mga ladybug. Kumakain sila ng mga aphids. Ayan oh. Oh, ayan na po mga kasenyor. At ako'y nakatapos na naman ng uh, trabaho dito sa aking backyard. At uh, tanghali na rin po. Siguro mga pasado alas dose na niyan. Uh, mahangin pa rin at uh, ayan nga, parang uulan. Sana naman ay ituloy itong uh, pundo na ito. Ayan po, madilim. Hindi naman, hindi naman kalat na kalat. Pero pag ito ay itinuloy, makakabasa rin, makakatulong din ito sa aking mga halaman na natitira pa. Ah, paano po mga kasenyor, hanggang dito na lang muna yung aking vlog. At uh, hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magsama-sama. O sige po, babay na po. At maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin.